Magandang magandang po, minamahal ng mga magulang at kapatid sa channel na to, kung saan sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan ng salita niya, ang Biblia. So ngayon po ang pag-usapan po natin ay tungkol po sa uh, mga nangyari po noong panahon. Ano po? Pamagat po natin paksa, ano ang Crusades ng mga Cristiano? Balita ko po masama loob ng mga Muslim sa mga Cristiano dahil sa mga crusade sa kasaysayan. Paghihiganti raw ang ginagawa ng mga terorista sa mga Cristiano dahil nga po sa crusade. Ano ngayon ang Crusades at bakit tinitingnan ito na malaking problema sa pananampalatayang Cristiano? Una sa lahat po, hindi dapat tinatawag na krusada nga ng mga Cristiano ang Crusades. Marami pong mga tao na may kinalaman dito ay hindi tunay na mga Cristiano, kahit nag-aangkin pa sila na Cristiano sila. Inabuso, mali ang paggamit sa pangalan ni Kristo, nalapastangan ito sa pamamagitan ng mga ginawa ng maraming crusader. Nangyari po ang Crusades noong A D one thousand ninety-five hanggang uh, one thousand two hundred thirty. Dapat bang isisi sa mga Cristiano sa panahon natin ang ginawa ng mga inaakalang mga Cristiano? Dang-daang taon na po ang nakararaan. Isa pong relihiyon na may marahas na nakaraan po, ang Islam. Ano po? Hanggang ngayon po, marahas pa rin. Yung naganap po na Crusades ay sagot po o tugon sa paglusob ng mga Muslim sa mga lupain na dating okupado ng mga Cristiano. Magbuhat ng mga A D two hundred hanggang nine hundred, nakatira po ang mga Cristiano sa lupain ng Israel, Jordan, Egypt, Syria, at Turkey. Nang maging makapangyarihan na po ang Islam, sa mga naturang lupain ang mga Muslim ay brutal po na inusig, inalipin, pinalayas at pinatay ang mga Cristiano na nakatira po sa mga lugar na yun. Bilang tugon po sa sitwasyon na to, nag-utos po ang Simbahang Katolika at mga hari emperador na mga Cristiano po sa pangalan lang na bawiin po ng Crusades ang mga lupain na kinuha ng mga Muslim. Kalunos-lunos po ang mga aksyon na pinili ng mga Cristiano raw noon. Sa Biblia po, hindi makatarungan ang pananakop ng mga lupain, pagpatay sa mga sibilyan, pagwasak sa mga syudad po, sa ngalan ni Jesucristo. Pero hindi naman po, hindi inosente ang relihiyon ng Islam sa mga kasalanan na ito. Ibig sabihin sila rin ginagawa nila yun. Ang nangyari po sa mga crusade, pagtatangka po na mabawi muli ang mga lupain sa Middle East noong A D eleven hanggang thirteen daang taon. Mga lupain po na nasakop, sorry, ng mga Muslim. Brutal at masama ang Crusades po. Marami na napilitang lumipat sa Kristyanismo. Kung hindi po nila gagawin yon, papatayin po sila. Hindi po na, nasa Biblia ang kaisipan na pananakop sa isang lupain sa magitan ng gera at dahas sa ngalan ni Kristo. Ginawa po sa Crusade laban po sa tamang pag-ugali na kinakatawan po ng pananampalatayang Cristiano.
Yung mga
Dahil po sa Crusades, inaatake ang mga Cristiano ng mga ateista, agnostic, skeptic, at iba pang mga relihiyon. Yung mga ginawa ng mga nanguna sa Crusades ay malayo po sa karakter at kalikasan po ni Jesus. At hindi po nagre-represent sa totoong pananampalatayang Cristiano. Magkaiba ang Cristiano sa pangalan lang at Cristiano sa espiritu at katotohanan. So yun po paliwanag po tungkol sa mga crusade po na nangyari noong panahon po na dahilan daw kung bakit gumaganti ang mga Muslim sa magitan ng terorismo. So, po. So yung po mga gumawa po ng Crusades, hindi po mga tunay na Cristiano. Cristiano lang po sila sa pangalan. Nominal Christian. Dahil po ang tong, tong Cristiano po, sorry, nakatayo po sa salita ng Diyos. Ang sinusunod po ay ang katuruan at aral ng Panginoong Jesucristo. So, ang Panginoong Jesucristo ba nagtuturo ng karahasan? Nagtuturo ng pang-uusig? At pang-api ng kapwa? Hindi po. Tama? Okay, so, ang importante po, Tayo po ay nasa katotohanan. Nasa panig ng katotohanan tayo. So, kalimutan na po natin yung mga sama na loob po natin. Ano po, sa may ginagawa man sa atin ng mga ibang tao na sinasabing Cristiano sila, pero hindi naman sila totoong Cristiano. Patawarin na po natin sila para tayo rin po ay patawarin ng Diyos. Tama po. So kung tayo sama loob natin o nagtatanim tayong sama ng loob, hindi, hindi tayo nagpapatawad. Ano po? Paano tayo magiging kalugod-lugod sa Panginoon? So, una muna, ayusin muna natin po ang ating puso. Ano po? Kasi hindi po tinuturo ng Panginoon ang paghihiganti sa mga nakasakit sa atin o umagrabyado sa atin o yung mga sinasabi natin kaaway natin. Ang Panginoon po ay pag-ibig. Ano po? So, ilapit po natin sa Diyos yung mga tao pong nakagawa sa atin ng mali, ng kasalanan. At patawarin po natin sila. Ayusin po natin sarili natin. Ang ating puso sa harapan ng Diyos na banal. Ano po? So, yun po pinaka-importante sa lahat. Huwag po tayo magkakaroon ng mga uh, sama ng loob o hinanakit. Ano po? Kundi tayo po ay maging mapagpatawad. Tayo po ay maging mapagmahal sa kapwa natin. Kung paano po tayo minamahal ng Panginoon. At um, pagsisihan na po natin lahat ng ating mga kasalanan. Yung mga naisip natin na gagawin natin, yung mga pananalita natin na masakit. So, hindi nga tayo gumaganti, pero chinichismis naman natin yung mga masasamang tao, yung mga kontrabida sa buhay natin. Ito po yung masama. Kasalanan din itong slander, ano po, yung backbiting. Kasalanan din po yan. Hindi po tayo tinuturuan ng Panginoon ng gano'n, ano po, na mamuhay sa mundo na to na mis hinanakit, sama ng loob, galit, ano po, o pait, ano po. Kundi ang gusto ng Diyos, maging mapagmahal, mapagpatawad tayo, kagaya po niya. Nang sa ganon tayo po ay maging tunay na mga anak ng Diyos. Tama po? So, importanteng unang hakbang po para tayo po ay maging bahagi ng pamilya ng kaharian ng Diyos. Una, kailangan pagsisihan natin mga kasalanan natin. Sabihin one hundred eighty degrees turn. Ano po? At manumbalik tayo sa tamang relasyon sa Diyos. Buksan natin ating puso, gawin natin tagapagligtas ng ating buhay, si Jesucristo at Panginoon. Ibig sabihin, kung dati tayo ang nagsusunod sa buhay natin, ang Panginoon na dapat ang ating pag, uh, kontrolin, sa Kanya natin ibigay ang manibela. At hayaan po natin siya na pangunahan tayo sa daan ng katuwiran, sa landas na patungo sa pintuan ng langit. Tama po? So, ini-invite ko po kayong lahat na sumunod sa panalangin na to ng um, pagsisisi at pagtatalaga ng buhay natin sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesus. Lord God, maraming po salamat, Panginoon, sa sandaling ito na naliwanagan po ako tungkol po sa nangyari po ng panahon, sa mga crusades po ng mga tinatawag na Cristiano ang sarili nila. Lord, hindi po pala tama, Panginoon, na magkaroon ako ng sama ng loob sa mga taong gumawa ng masama sa akin o umagrabyado. Kaya, Panginoon, binibigay ko na sa inyo mga bagay na ito. Pinapatawad ko sila, Panginoon, mula sa puso ko, Panginoon. Dahil kailangan ko rin po ang inyong kapatawaran. Lord God, pinagsisisihan ko na po lahat po na aking mga kasalanan sa puso, sa isip ko, Panginoon, sa aking mga kilos at pananalita. Linisin niyo po ako mula ulo ng talampakan, Panginoon Diyos, ng banal na dugo ng inyong bugtong na anak na si Jesus, sa Panginoon si Kristo. Kayo na po ang maging tagapagligtas ng aking kaluluwa. At Panginoon ng aking buhay, pumasok po kayo, Panginoon. Kayo na ang maghari at patakbo ng aking buhay. Simula po sa araw na ito, Panginoon, ako ay maglilingkod sa inyo, Panginoon Jesus. At mabubuhay para sa inyo lamang, O Diyos, hanggang sa huling hininga. Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng inyong banal na Espiritu upang maintindihan ko ang Biblia, ang inyong salita. Maisapamuhay ko ito sa araw-araw at maging matagumpay po ako laban sa lahat ng mga lalang ng dyablo, sa mga tukso, Panginoon, at mga atake. Thank you, Lord God. Dahil sa sandali na ito, Panginoon, pinapatawad niyo na po ang aking mga kasalanan. Salamat, Panginoon, sa kaligtasan ng aking kaluluwa at sa buhay na walang hanggan, O Lord God, na riniregalo niyo, Panginoon, sa lahat ng mga sumasampalataya sa inyong bugtong na anak na si Jesus. Sa lahat po ng ginawa niyo para sa akin, sa napakagandang plano niyo, Panginoon, ng kaligtasan sa buhay ko. Sa inyo lahat po, Panginoon, ang Pasasalamat at papuri at pagsamba sa marami sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa kung nanayan kayo niyan, magsaya kayo, magtatalon kayo sa tuwa dahil napatawad na ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo. So, ipagsabihin niyo po sa mga tao na napatawad na kayo, Kristyano na kayo ngayon, at pumunta na kayo sa langit. Para lumago kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John, para makilala niyo si Jesucristo. Sumunod, maghanap kayo ng church na kung saan po pinapangaral, hindi doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan, hindi rin filosofiya ng mundo, kundi ang purong salita ng Diyos. Mula Genesis hanggang Revelation, walang dagdag, walang bawas. At ang pangalan na itinataas ay para ni Jesucristo lang, hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ni Pope Francis, hindi pangalan ng pastor ginagawang appointed Son of God, hindi pangalan ng sekta at relihiyon, kundi ang Panginoong Jesucristo lang. Dahil wala na po ibang magdadala sa langit sa atin, kundi ang Panginoong Jesus. At sa mga maghanap po tayo ng church na kung saan po ang Banal na Espiritu kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba, nagbabago ng buhay ng mananampalataya, gumagawa ng mga tanda, himala at kababalaghan sa buhay ng mga tao. So kayo po napagpala na bless kayo ng programa natin. Pagsabi po niyo sa mga tao, sa mga kakilala niyo, mga kapitbahay, mga katrabaho, eskwela, na may sagot po ang Diyos sa mga katanungan natin sa buhay. Hindi lang po niyo kailangang mga pasadilim o mapilitang manood ng mga programa sa T V o kaya sa internet na kunyari sinasagot yung tanong niyo, pero pinapaikot lang kayo at gusto kayong pasalihin sa panibagong sekta. Ang kaligtasan po natin wala po sa sekta at relihiyon, kundi nasa tamang relasyon sa Diyos sa magitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. So may mga tanong kayo, feedback, suggestion, comment, like uh, answered prayers, mga prayer request, pwede kayo mag-tweet, mag-text, o kaya mag-email kayo sa akin. O sumot kayo sa baba dyan, may space po dyan na pagsusulatan nyo. At kung hinihipo naman po kayo ng Panginoon na tumulong sa ministry na to para magpatuloy po tayo sa ating pangangaral ng mabuting balita ng kaligtasan. Welcome po inyong tulong na panalangin at tulong na pinansyal. Hanggang sa susunod po na pagkikita pa natin dito po sa YouTube. Sa Diyos po ang lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.